Kayong dalawa, may mga bagay-bagay kayong gagawin sa buhay niyo na hindi niyo pwedeng bawiin. Na hindi niyo pwedeng talikuran.
Pero ma'am, paano niyo po babawiin ang pagmamahal? Paano niyo po pipigilan ang isang bagay na nararamdaman lang?
Hindi natin pwedeng pigilan ang nararamdaman ng puso natin. Pero pwede natin piliin kung anong pwede natin gawin. Mga desisyon sa buhay natin. Yang pagtatanan yung dalawa. Yan, pwede pang bawiin yan. Hindi pa huli ang lahat. Pwede nyo ibalik kung ano yung buhay nyo sa dati.
Pero may iba na po yung tanong namin sa sarili namin. Kung babalik ako, tatanda ako, paghihiwalay kami ni Tisoy, pagkatapos ano? Lagi kong itatanong sa sarili ko, ano kaya mangyayari kung pinanindigan ko na lang yung pagmamahal ko? Itong nararamdaman ko. Lagi kong itatanong sa sarili ko kung makakapag-mahal pa ba ako ng totoo? Hindi naman po talaga natin alam kung anong mangyayari eh. Wala naman po makakapagsabi, di ba?
Eh, paano kung isang araw magising kayong dalawa? Paglipas ng ilang taon mula ngayon. Sabihin mo na nga nagpakasal kayo, ayan, may pamilya kayo, may mga anak kayo, pero wala naman kayong makain. Naghihirap kayo. Tapos yung nararamdaman yung pagmamahal ngayon, iba na ang nararamdaman nyo na, hindi na kasing tindi ngayon. Yung kamukha nung nararamdaman yung love-love na yan. Paano na ngayon yan? Anong gagawin nyo?
Kapag dumating po yung araw na yun, hahawakan ko po yung kamay ni Tisoy. At ipapaalala ko po sa kanya tong araw na to. Noong pinili namin yung pagmamahalan namin. Ipapaalala ko sa kanya kung kinaya namin to, kakayanin namin lahat.